Claudine Barretto, obvious na masaya sa bagong manliligaw na si Milano, ang kapatid lang naman ng ating angkor sa agenda na si Korina Sanchez
Oo.
Oh,
Talbog.
Yes, ang sikat na broadcaster.
mukhang mukhang totohanan na.
Oh. Yes, ano masasabi mo?
Oo.
Friendship? Di ba ikaw, naniniwala ka ba magjowa na?
So, hindi pa, oo.
Ako rin.
Siguro naliligaw pa si Milano sa kanya.
Ah.
Pero kasi ang sabi kasi ni ano, ni
Nanliligaw hindi, teka lang. Oo. Hmm.
Ah.
Claudine, may sinabi siya eh, "Can you really wait no matter how long?
Ah, yes. Ah. Yes.
No one will break me, swear." Sabi niya kay, kay ano, Milano.
Oh.
Oh.
Ah, totoo yung sa kanyang so, ano, social media account.
Correct.
Pero parang going there.
Oo.
Alam ko bakit going there? Kasi to think na nakayakap ka ng gano'n, parang kung tutusin, eh, kung kung iisip mo, parang magjowa.
Oo nga, sweet, sweet, sweet na sila, no?
Pero hindi pa magjowa kasi sabi mo nga, di ba, yun nga yung caption niya.
Correct. Mm-mm.
Parang, ah, maghintay ka lamang.
Maghintay ka muna, oo.
Parang kanta, maghintay ka lamang. Parang kanta, di ba? Pero going there.
Pero alam mo, it's about time na lumigaya na si Claudine kasi si ano naman, si Raymart Santiago naman, di ba?
Ah, correct.
May sagot.
O, me, ah?
Ano?
May sagot si ano, Milano dun sa sinabi ni 'di ba binasa mo?
Oh. Oo.
May sagot naman si Milano.
Ayan, sumagot si
Oo.
Oo,
Ano sagot ni
Milano.
may
Milano?
Etong
caption siya.
Mm.
sagot ni Milano, ha?
Oo.
The courtship starts now.
Oh, 'di ba?
Oh, ang panliligaw doon, nagsisimula na ngayon. Nanliligaw na ako.
Oo.
No matter how long it takes.
Oh.
Sabi kasi ni Claudine, di ba?
Oo.
Oo.
Na kahit gaano katagal ba, makakapaghintay ka?
Swear?
Sir, sabi niya gano'n.
Swear? Oh.
So, no matter how long it takes, talbog. So, God, kung ako sa'yo, Claudine, patagalin mo ko talagang willing to, ano, wait.
Oh.
Pero di ba may sinasabi kasi mga, ano, mga manliligaw, yung best foot forward, di ba? May ganon.
Parang hindi na patatagalin kasi, again,
Parang feeling ko.
Tapusin mo muna kasi.
masyonda na si Claudine, no? Oh.
<laughs> Asyonda.
<laughs> Lagi ka natatawa pag sinasabi ko masyonda, no?
<coughs> Excuse me, naubot tuloy ako. Tapos sabi niya, I will wait, talbog.
Oh, ano pa? I will wait. Oh.
No one will ever break you. Maririnig din sa background ng post ang kantang kanta.
<laughs> So, talagang ano, no?
Kaya yung kanta, I will wait.
Oo, interesado talaga siya, no?
Naalala mo dati, yung sabi ni Gabi, I will wait for you if it takes forever.
Mm-mm. Janice de Belen. <laughs>
Sabi niya kay Janice, di ba?
Yes.
And Janice naman naghintay, puppy love, di ba?
Yes.
Sabi ni Janice.
Naku, si Claudine, wag ka na mag... Diyos ko, wag mo nang patagalin yan kasi si Raymart naman masaya na siya kay Jody.
Sagutin na.
Di ba?
Ah, kung, kumbaga, meron na siyang ano, love.
Mm.
Kaya it's about time na tama na ikaw ay magmahal na rin ulit.
Mm-mm.
Pero ang maganda dyan kay Milano, di ba?
Correct.
Milano,
Milano.
Yes.
Milano kasi parang Milano, parang yung ano, yung nasa Milan.
Yung isang brand.
Hindi, pumunta ako sa Milan.
Oo. Ano maganda kay Milano? Oo.
Ang maganda kay Milan, pumunta ako sa Milan, sabi ko, mahal mo ba ako dahil kailangan mo ako? O kailangan mo ako dahil mahal mo ako? <laughs> Sabi rin ni Claudine, hindi.
Maising, maising. Oo.
Sinabi rin yung Claudine din.
Sa Milan. Oo, correct.
Sinabi din yun ni Claudine kay Piolo Pascual sa Milan without O.
Sa Milan.
Oo, Milan. Pero yung tawa, wag nang patagalin. Pero,
Pero kung mukhang mag- maganda naman talaga ang pagtanggap ni Claudine kasi nakita ko yung mga kaibigan niya, ha,
Mm.
mm,
ah, lalo na si Kate Brios.
ah,
Diyos ko, nagkaroon sila ng ano, video call.
oh, para sa,
At, at, at ano naman talaga, masaya si Claudine, no?
pero ang maganda nga, ibig sabihin B F F, niligawan siya na parang lahat ng baggage, sabihin tawag doon, mga excess baggage, tinanggap niya kasi alam naman natin na may anak na si Claudine, pero tinanggap ni ano, di ba?
Happy. Mm. Oo.
Kasi pag nagmahal ka talaga, tatanggapin mo o mamahalin mo ang lahat-lahat sa iyo.
Pero may, correct.
Ganon.
Kahit na may anak na pala si Milano.
Ah. Ay, may anak na si Milano.
May anak siya, oo.
Tatlo na rin. O di okay, para sa anak sa anak, di ba?
Mm-mm.
O
Correct.
Mm.
sa pagka gano'n naman, at least dama, sabi nga ni Lord, magparami kayo, di ba? Sabi ni Lord sa Bible. So ayun nga, dumami na sila. May anak na si Claudine, may anak na rin si Milano.
Ano namang kinalaman?
So, hindi!
Marami na sila, oo.
Kasi sabi ni Lord, magparami kayo.
Oo, yun, madami, madami na, oo, madami na nga sila, di ba?
Ganon, nasa Bible. O dumadami kaya, yun nga, kinoni ko, friend.
Correct.